Ang daming hugasan. Ang daming hugasan na naman. Mga nilamon digdiyo, hindi naasikaso ng mga. Ayan na, naghugas na ako, ha. Baka may nagreklamo naman digdiyo, hindi naman tatao maghugas, ha. Kayo mga ate kayo, ha. Okay na. Wala nang hugasan. Wala, tapos na ako maghurugas, ha. Oh. Ay, nagkakan ka na naman, tas dai ka naman tatao maghurugas ng piringgan. He, idaraklak ko yan sa luwas. Iyo. Makaray ka, ha? O sige, ilalagay mo na digdi ta hurugasan mo ata. Para lamunin ka ng dalawa digdiyo. Oh, ikaw, ikaw, ikaw nga, ikaw nga, yung nasa kabilang screen. Huwag mo kalimutan mag-subscribe, ha, para ma-update ka sa mga video na minsan nakakatawa, minsan. Ewan ko kung ano magagawa ko video. Basta subscribe sa, huwag mo kalimutan.